Brad, tanong lang po, nakatry ka na ba na nahirapan kang matulog? At ano po yung home remedy mo? Ah, okay, ang sagot ko ganito. Opo, naranasan ko na po yan. Karoon ako ng insomnia. Nahirapan akong makatulog regular. Aabot na madaling araw. Kumbaga hindi ka nadalaw ng antok. Yun ang matinding insomnia. Pag hindi ka makatulog, active yung isip mo. Marami kang mga iniisip. Noon sa research ko, ang una ko nakita, lagyan ng ice bag ang ulo. Yung noo mismo natin, lagyan ng ice bag. Lagyan mo muna ng tissue or manipis na pistawil, tapos lagay mo yung ice bag sa ulo mo. Maghintay ka mga ten minutes lang, huwag ilagpas. Doon naramdaman ko na nakaramdam ako ng antok sa ganung paraan. Bukod nun, marami akong paraan. Ang isang dahilan na hindi ka makatulog, yung kulang ka ng active sa katawan mo. Kulang ka ng trabaho. Kaya nung nabisi na ako, mayroon akong regular exercise, nakatulog na maayos, awa tulong ng Diyos. Saka isa pa yung mga, mga tea. Una kong nadiskubre yung passion fruits, yung kaniyang dahon. Ilaga mo yan, inumin mo, mahusay makatulog, antukin ka talaga. At saka yung bulaklak ng gumamela, ilaga mo rin yan, inumin mo, antukin ka rin. Yang guava tea, marami akong mga ginagamit ito, malunggay tea, yan, nakaantok sa akin yan. Yun lang po, kung nagustuhan yung video ito, paki-like po, share at comment. Paki-follow po para updated kayo sa iba ko pang mga videos. Sana po nakatulong. Maraming salamat po sa Diyos.